Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga katanungan ng kapatiran natin, mayroon bang sunnah ang Eid al-Fitr at saka ang Eid al-Adha? Ang alam natin, walang sunnah before and after. So, ang tinutukoy natin na walang sunnah, kung saan po isinasagawa po yung Salatul Eid, Eid al-Fitr o Eid al-Adha, walang sunnah yan doon. Maliban kung isasagawa po yung Salatul Eid sa loob ng masjid. Kung isasagawa po yung Salatul Eid sa loob ng masjid, dito magkakaroon ng sunnah, ang tawag doon ay Tahiyatul Masjid po, ang tawag doon. At hindi po yung sunnah ng Eid. Pero ang tanong, meron nga ba talagang sunnah ang Eid? Siyempre, pangkalahatan, walang sunnah sa musalla maliban kung nakauwi ka na po ng bahay. So, marami sa atin ang hindi po nila alam na may sunnah na ginagawa ang Propeta sallallahu alaihi wasallam pagkatapos po ng Salatul Eid, pagdating niya po ng bahay. Sa hadith ni Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, kanyang sinabi, qala, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'an. Sabi niya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi nagsasala before, bago ang Eid, kahit anong sala hindi siya nagsasala. Fa idha raja'a ila manzilihi salla rak'atayn. Pero pag nakauwi na siya, nakabalik na siya sa kanyang bahay, ay nagsasagawa siya ng dalawang raka'a. So ito po yung sunnah po na hindi natin nagagawa. Mayroon pong sunnah na sala before o after Eid. Kahit saan sinasagawa? Sa bahay po. Sa bahay po. Yan po ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakakalimutan po natin at hindi na po nagagawa. Pero hindi po isasagawa ito doon sa pinagsasagawaan po ng sala kasi wala talagang sunnah sa lugar na yon. Sa field ng pinagsasagawaan po ng Salatul Eid. Pero pagdating mo ng bahay, magsunna ka dahil ginagawa po ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam every matapos ang Salatul Eid pagdating niya po ng bahay. Ang hadith na ito ay akhrajahu Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Al-Hakim wa Suyuti wa sahahahu Al-Hakim wa wafaqahu Al-Dhahabi wa hasanahu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahumullah. Wa qala Al-Hakim hadhihi sunnatun azizah. So, ang hadith na ito ay sinahi ni Imam Al-Hakim at sinang-ayon na siya dito ni Imam Al-Dhahabi at sabi ni Ibn Hajar Al-Asqalani, ang hadith na ito ay hasan. At sabi ni Al-Hakim na dakila ang sunnah na ito.
So ito yung mga sunnah na nakakalimutan natin. So ang sunnah po ng Eid ay sa pagdating po ng bahay, na buhay natin ang sunnah na ito na ginagawa po ng Propeta sallallahu alaihi wasallam every Eid. Doon niya po isinasagawa ang sunnah po sa bahay po at hindi po sa pagsasagawa po ng Eid. Pangkalahatan, walang sunnah before Eid and after, maliban kung dumating ka na po sa bahay. Doon po ang sunnah na ginawa po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.